O, maglalagay po ako dito ng dalawa, tatlong kutsarang mantika. Pinagprituhan ko po ito ng isda kanina ah. Pero okay pa naman, malinis. Painitin po na natin yan. Bawang! Lagay po tayo ng sibuyas. Lalagay na po ako ng dalawang malalaking kamatis. At masarap eh, may kamatis itong ulam natin. Dito tayo kukuha ng masarap na sabaw. Yung bang maasim-asim ng konti. Tatakpan ko na po at hayaan nating malanta. O tingnan natin. Lanta-lanta na yung ating kamatis. Uy, yung bango. Kapag ka nagigisa talaga kayo ng bawang, sibuyas, kamatis, ito pa lang eh, bango eh. Ilalagay ko muna yung tangkay ng pechay. Matigas-tigas yan eh. Yun muna unahin natin. Yan. Okay yan. Mura-mura ng konti ang pechay. Lagi ako may pechay ngayon sa mga ulam at uh, nabasa ko po yung mga comments nyo. Eh, siyempre gusto ko lutuin nyo itong aking ginagawa at gayahin nyo sa bahay. Kaya ang ginagamit ko pang mga rekado ay mura-mura ng konti. Lalagyan ko na nga po ng oyster sauce, mga tatlo, apat na kutsarang oyster sauce. So alam nyo, matamis-tamis yan. Isang kutsarang patis. Yun. Konting paminta. Sasabawan ko na po ng isang tasang tubig. Haluin natin sandali. At baka naninikit yung ating kamatis dito ah, sa ilalim ng aking bughaw na kaserola. Takpan po natin at hayaan natin maluto yung tangkay ng pechay. O makalipas ang dalawang minuto, ilalagay ko na po itong ilang piraso ng pritong tokwa. Ito po'y pinrito na. Lagi po akong bumibili ng pritong tokwa para hindi na ipiprito sa bahay. Binubuhay ko lang sandali. Malambot na po siya. Malagay na nga itong dahon ng pechay. Hindi ko nakakalikutin ha. Tsaka ibubuhos ko po itong ating isda, fish fillet. Bakalaw po ang ginamit ko. Hinati ko sa dalawa yung aking niluto nung isang araw at eto, ginawa kong ibang ulam naman. Mangyari po kasi alam kong lalagyan ko ng tokwa eh, para makatipid. Dalawang ulam. O siya, isara na po natin at aking hihinaan ng apoy ng bahagya at hayaan po nating maluto-luto yung isda. Ihuhuli niyo yung isda. Sandali, nalimutan ko. Dahon po ng kinchay. <laughs> Nalimutan ko eh. Pasensya na. O, isara po natin uli. O sige, papakita ko po sa inyo. Tignan nyo. Mga dalawang minuto lamang, hindi ko na po kinalikot. Gagawin ko, gagawin ko lang, eh gaganituhin ko po at nang makita nyo na luto na po yung isda. Magkakalarot-larot po kasi kapag ka kinalikot ko pa eh. O ganyan lamang. Papatayin ko na po yung apoy. At ito po'y luto na. Pechay na lang po ang inhalo ko din eh sa ating ulam at alam ko pong medyo may kamahalan ng isda. Sinamahan ko ng tokwa pero yung kamatis eh dinamihan ko po. Doon tayo kumuha ng lasa sa kamatis. Magustuhan niyo po sana.
O ano, nagkaigi po ba tayo? Nagustuhan niyo po ba ang ulam na ibinahagi ko sa inyo? Eh, sulat niyo nga sa baba kung ano masasabi niyo at nang mabasa ko. Kadalasan po eh, sa inyo ko kumukuha ng idea kung ano lulutuin natin. Alam na alam ko naman eh, ang mga rekadong gusto nyo eh, yung mura at saka madaling hanapin, di po ba? At ang ulam pag nagluto, eh yung hindi kayo nanghuhula sa kusina dahil madali at mabilis lutuin. O yun ang gagawin natin sa susunod. Ayos po ba? O si Ron Bilaro.